Ano kaya magawa ang man trip? Ano kaya magawa kong trip? Gusto ko man trip ah. Uy, si kuya. Ah.
Ano yung pinanonood nyo?
Saan kayo si... Ah, si King King Nay.
Dito sa loob.
Sa loob. Ah, si King King. King!
To.
King.
To.
Gusto mong ano, makaganti kay la kuya?
Ano yun? Paano?
Diba peg trip ang kan- nakaraan?
Ay, oo nga, no. Nagtito.
Nakita ko sila kuya doon.
Saan?
Nagmemerenda sa labas.
May merienda?
Oo.
Paano?
Tas may ano doon, may sesto. Gagawin mo. Ito. Kita mo to?
Ano?
Toyo.
Ano?
Ngayon, yung ano niya, yung sesto niya, palitan mo. Yung straw ilagay mo dito. Dali. Kunin mo. Dali.
Ano?
Huwag mo pahalata ah. Huwag ka maingay. Dali, nandiyan sila kuya. Dali.
Ano ito kayo kanina?
Ano kaya mo? Maghanap ako ng ano eh. Ng mangga, kuya.
Ha?
Maghanap ako ng mangga.
Wala naman hanggang ngayon, tanga. Inispray tanga.
Ito naman sampalo kasi wala ano eh.
Kasi, ang alat.
Nagawa mo.
Asa yung sesto yung plus ko?
Ako kasi oh. Ano ba iniinom mo?
Plus, apple. Bakit naging Datu Puti?
Ba, wala ka dyan. Kakalabas lang namin ni King King, diba King?
Oo. Nakalabas lang namin.
Kakalabas lang namin. O, ano, ano yung kinakain mo?
Hindi ko alam, basta maalat. Asa yung ano ko? Kailan dumating eh?
Ito.
Putang ina mo. Ang alat.
Nakaganti si King King.
Nakaganti rin ako. Nakaganti ako sa inyo. Yung sa manok.
Isip kayong alat.
Nakaganti rin ako.
<laughs> So yun guys. May nagawa na akong trip, no? Tagumpay. Ang plano.
Katarantaduan.
Oh, tumunta ako.
Nilanta ka na agad.
Ang aking mudra ay naglalaba.
Nilanta ka na. Ano, Erwino.
Ano, kamusta?
Maalat.
Yung ano,
Ang
Makakaganti rin ako sa inyong dalawa.
yung sisiw. Yung asawa ng tandang mo.
Makakaganti rin ako.
makakaganti daw siya. <laughs> Kailan kaya? Abangan. Dutan mo.